Magandang araw po, marami nagtanong paano daw kami nag-umpisa dito mag-alaga ng mga hayop. And sa kabila naman, nandyan yung mga pabo natin. Mga manok natin, nandun naman sa kabila. Ayan, nandun yung mga alaga nating manok sa kabila. Yung mga bahay nila nandun. So dito, ito yung mga alaga nating kambing. No, bukod dito, may mga kambing din tayo na gumagala na. Ayan, ito yung ilan na hindi pa lumabas ng bahay nila. Sa pag-umpisa, pwede naman tayo mag-umpisa ng konti na kasi pagka ganitong marami na, actually meron ako nabili na dose na kambing. So gumastos din ako doon ng mga forty plus, mga babaeng kambing na yon. Pero kung pag nag-umpisa ka lamang ng mga lima or minsan pwede nga isang lalaki, isang babaeng kambing na kung yun lamang yung afford natin, minsan huwag natin pilit yung hindi natin kaya kasi baka mangungutang tayo tapos bandang huli eh matamaan pala ng sakit, no, mamatay, sa sobrang sayang yun. Ang isa sa magandang paraan kapag nag-alaga tayo ng hayop, tingnan natin yung pangmatagalan, yung tipong after ilang years, after two years, three years, ay dadami na sila. No, huwag yung agad-agad na next month dapat dadami, kaya minsan nagmamadali tayo, gusto natin marami agad yung umpisa. Sa pag-umpisa, kahit ilan lang, no, actually, ang panahon naman yung magbibigay sa inyo ng uh, maraming alaga. Kasi yung panahon habang tumatagal, no, kapag halimbawa nga sinasabi natin, mag-umpisa ako ngayon mag-alaga nitong ganito, ng kambing, tapos hindi mo pa naumpisahan, inabot na lang ng limang taon, wala pa rin umpisa. Kasi gusto mo marami agad. Eh, nasayang yung panahon. No, imbis na kung nag-umpisa ka no ng isang lalaki, isang babaeng kambing, eh dumami na sana siguro may after five years, meron ka ng sampu o twenty kambing, no? So kasi ang mga kambing, every two years, sa loob ng dalawang taon, uh, tatlong beses itong nanganak, no? Kasi actually, ano lang to, nasa five months lamang ang pagbubuntis ng kambing. Kaya lang, bago niya kasi iawat yan, nag-aantay tayo ng mga dalawa hanggang tatlong buwan bago siya mag-landing muli, tapos niya mabuntis na naman, no? Kaya sa loob ng isang taon, halos isa lang yung anak niya. Tapos uh, sa mga after two years nga, yun mga tatlo na yung anakan niya. Maganda rin sa kambing, minsan may mga nanganak ng isa, dalawa, may nanganak ng tatlo, no, sa isang anakan pa lang. After five years, marami na yan. Kung nag-umpisa ka ng lima, tapos nanganak niya ng tig-isa, no, sa loob ng dalawang taon, eh ano na yan agad, five, ten, fifteen. fifteen agad, magiging twenty na yan kung nanganak ng tig-isa pa lang. Eh kung nanganak ng tig-dalawa o tig-tatlo, so mas marami pa. So yun yung advantage naman kapag uh, nag-alaga tayo uh, in terms of panahon yung ating tinitingnan yung pangmatagalan. Kasi uh, talagang dadami din yan na hindi na natin namamalayan. Maganda rin sa kambing, hindi tayo gumagastos ng feeds kasi yung mga damo sa paligid tulad niya, no, napakaraming damo, kinakain nila yan. No, dito nga sa atin, nilambat natin to since konti lang naman yung kambing, minsan binubuksan natin yan. No, dalawang lambat kasi ito, meron din dito sa kabila. Ayan, para hindi nila ma-overgraze, no, hindi nila maubos yung damo dyan. So palipat-lipat sila para paglipat nila dito, halimbawa, tutubo na naman yung damo dito sa kabila.
So ayun yung paraan natin. Kaya ito, may mga pintuan yan doon. Yon, pinto. Dito may pinto din. So pag uh, sinarado yung pinto da, dyan, dito naman ang open. So dito sila. Pag sinarado natin pinto dito, doon ang buksan. So doon naman sila sa kabilang side lalabas. No, so yun yung ating paraan sa pag-aalaga nitong mga kambing. No, ganun din ang mga baboy. Maganda rin yan kasi uh, magastos ang baboy, no, depende sa pagpapalaki, maliban na lamang pag pure native pigs. Pero kapag uh, mga hybrid or mga upgraded, pwede natin yan pakainin ng mga yung mga dahon ng saging ganyan, madre de agua, uh, dahon ng mga kangkong, kamote, mga ganyan, pinapakain namin yan. Tapos uh, yung mga inahin, no? Pero yung mga anak, habang pina, kapag ka nagpapalaki tayo, uh, feeds yung binibigay namin para mas mabilis silang lumaki. Pero kapag uh, uh, yun ang uh, technique natin, yung tawag nito, mga damo-damo. So mga inahing baboy, barako, pinapakain namin yan noon. Pero hinaluan pa rin namin ng feeds, uh, darak, at uh, yung mga natural na pagkain, pinaghalo-halo yan. Mas marami yung natural na pagkain. Minsan gabi, niluluto namin yan. Or kasaba. Kasi isa nga sa preparation namin dito. Dati nga, punong-puno to, puro kasaba to. Tinamnan namin to ng kasaba. Okay lang nung tag-ulan, nasisira din. Tapos na may namili kami dun sa spray namin dati sa damo. So nadama yung kasaba. So uh, ginawa namin, eh, ito na lang, sinet up namin as lagay ng mga kambing. Yan. Yan. Ang kasaba namin nandun na sa kabilang side. Meron dun sa likuran. No, so ayan yung ating uh, ginawang uh, paraan. No, dito sa mga baboy, ayun na nga, maganda rin ito kasi maraming kung manganak ang baboy sa isang anakan pa lang, eh, may nanganak ng uh, mali, pinakamaliit na yung siguro mga anim kung uh, mga chapsoy. Pero kapag ka mga pure breed, magandang breed, minsan may dose hanggang kinse. Ngayon nga may nanganak kami sa inang baboy na kinse piraso. No, so ayan, nandito, pakita ko rin sa inyo. So yun yung advantage naman dito sa mga inahing baboy natin. So sa ngayon, naka, muna, nakalagay muna sila sa kulungan kasi tag-ulan. Ayan, kung dito kasi sa labas yung mga baboy natin na may biik. Tapos uh, nandyan sila palaboy-laboy, nagpuputik. Uh, tulad dito sa harap, oh. Kaya nandyan yung mga baboy natin inahin sa loob. Ay, ito nga open eh. Yun, mga biik niya yung nandun kanina sa, sa may kambingan. Tapos ito, sobrang putik dito, oh. Ayan, wala silang matutulugan kasi magpuputik yung area. Ayan, oh. Ayan, may baboy tayo. Yan yung inahing baboy na may anak na uh, dos, ah, kinse piraso. Ito yung mga anak niya, oh. kinse piraso. Tapos yung mga manok dyan, nakikisakain din sa pagkain ng biik. Oh, ito may kuha na to. May two weeks na. Oh, so magto two weeks pa pala. So ayan, pinapakain na rin natin ng dahan-dahan para masanay sila. Oh, ayan. kinse piraso yan anak niya. fourteen sila yung dede ng inahin natin. kinse yung anak. So yun yung advantage dyan. So, dito tayo. Ayan, yung mga gansa natin. Nandito na yung mga pabo. So itong area na to, common to sa mga kambing, pabo, manok. So dito sila gumagala. No, so ayan, kumakain ng mga damo-damo dyan. May kambing tayo kaninang nauna nang lumabas.
Ah, nandun sa kabila, oh. Andun, zoom natin. Ah, andun na yung ibang mga kambing natin. Kasi tag-ulan dito, kaya hinayaan ko na lang na lumabas na sila maaga. Kasi maya-maya uulan na naman. So pinabayaan na natin sila dyan. Ayun, doon sa unahan, andun naman yung manukan. O, zoom natin. May baboy din doon. May, ayan, may biik din yan dyan. Oh, pero wala na kasi space dito sa kulungan ng baboy. So nandyan siya. Oh, may mga manok din tayo dyan sa kabila. Ayan, oh. So, so ayan yung setup namin dito sa pag-aalaga ng hayop. Ayan, tulad nito, itong area na to kasi napakalawak nito. Ah, damuhan. So kahit papaano, yung mga alagang hayop nakakatulong din para magbawas uh, ng damo sa area. Tapos yan pa yung nagiging pagkain nila. Tingnan mo yung pabo. Ayan, oh. Tumutuka yan ng mga damo-damo dyan. Tapos dun sa unahan, ayan, oh, may kambing din dyan. Yun yung kasaba naman sa labas ng lambat. May lambat tayo dyan. Tapos sa labas niyan, yan yung mga kasaba naman. Yan yung pakain natin sa mga baboy. Niluluto muna namin yan. Binabalatan, niluluto. Tapos tsaka ipinakain sa mga baboy, hinaluan ng feeds the rock. No, so ayan yung aming paraan. So yung kuha na ito, ang pinakaprodukto dito ay yung mga niyog. No, so yan na may bihira lamang mag-harvest. So maigi na may mga alaga tayong hayop sa, sa baba para meron tayong other source, no? Bukod dyan sa inaasahan natin niyog. Ayan. So dito yung kambing. Actually hindi kami nagmamay-ari ng lupa na to. Ano lang kami dito. Uh, saop kung tawagin sa Bisaya, no? Uh, matagal na katiwala. Pang matagal ang katiwala na. Actually lulo, galing pa sa lolo ko, siya yung pinagkatiwalaan dati dito. Uh, sila yung nagtatanim ng niyog. Ito mga bago, si Papa na nagtanim nito mga niyog na to. Uh, tapos yung mga lumang niyog, yan yung mga tanim pa ng lolo ko dati. Yung tiyuhin ko. Yung kapatid ng nanay ko. So ayan, saop lang kami dito. Uh, pero ayan na nga, so far okay naman yung mga may-ari nito. Uh, kaya nag-alaga kami ng hayop sa baba. Pinaka main product nila dito is yung niyog. So ayan. So ayan yung ating setup dito sa bukid. At muli po sa inyong lahat, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama dito sa video natin.